Hello po, online world. So, ayan, nakasegregate na po yung mga napamili po ni tatay sa loob ng tatlong araw. So, dito po sa ating bakal, ayan, ang kilo po natin ay ten pesos per kilo po. Um, bumaba po yung bakal natin. Dati po ay uh, twelve pesos yung bilihan natin. Ngayon po, ten pesos na lang po. So, ayan po yung mga bakal, uh, ten pesos. Sa lata po natin, ang kilo po natin ay five pesos per kilo. Ayan po, mga bakal din po siya. Tapos, ito po yung mga bote. So, sa ganitong bote po na maliit, ayan, ang bilihan po natin, um, per peraso po, dalawang peraso nito, nitong maliit, piso po. Kasama po nitong um, uh, bote po ng bagoong, ayan. Sa malaking bote po na ganito, ayan, ang bilihan po natin nito ay piso per peraso po. Ganito po siya. Tapos, dito po sa ating alambre, ayan. So, galing po yan sa balag ng ano, um, gulay. Yung um, kinakapitan ng mga gulay, ganun. So, ayan. Ang kilo po natin yan, five pesos per kilo po. Dito po naman tayo sa ating yero, ayan. Ang yero po natin ay five pesos per kilo din po, ayan. So, baka meron po kayo. Bumibili po kami ng yero, bakal, alambre, ayan, bote po, ganyan. So, just message me lang po kung meron po kayong ibebenta at pag nagkasundo po tayo sa presyo, pipick upin din po namin kaagad. Ayan. So, ito naman yung ating mga karton. Ayan. Sa karton natin, ang kilo natin ay three pesos per kilo. Dito po sa ano ng egg, um, ayan, yung nilalagyan po ng mga itlog. Ayan, binibili na po natin siya, pero piso per kilo lang po. Um, kabilang po kasi siya sa waste. Kagaya po nito, yung mga pinagbalutan po ng mga mangga. Ayan, mga dyaryo po, ayan po siya. Um, piso per kilo po siya. Sa papel po natin na kulay white, yung purong puting papel, ayun, ang kilo po natin nun ay three pesos per kilo. So, let's go there. Ito po, um, nabili din po natin itong bakal na to. Um, ano po yan? Ang kilo din po niyan, ten pesos per kilo po. Ayan. Dito po sa ating mga galon, ang kilo po natin ay two pesos per kilo po. So, ito po yung mga plastic naman na nasegregate na po ni tatay. So, ayan. Ang kilo po natin ng mga plastic na kagaya po nito, mga dishwashing liquid, ganyan.
Um, mga oil po ng motor, ganun po. Ang kilo po natin yan ay two pesos per kilo po. Kasama din po nitong mga plastic po ng uh, mineral water, soft drinks, energy drinks, something like that. Ayan po. So, hindi pa tapos na tatay maisegregate. So, ang kilo po natin yan, two pesos per kilo po. Dito po sa sirang T V, ayan, nakalas-kalas na rin ni tatay yung sirang T V. So, halimbawa po sa sirang T V, ang bilihan po natin per peraso po, ang bawat isa po ay um, pagka po nasa twenty-one inches po yung T V natin, ang bilihan po natin ay sixty pesos. Ayun. So, ayan po yung picture tube. Sa flat screen T V po, mas, ang bilihan po natin doon mas mura po kasi wala naman po siyang makukuhang bakal doon sa flat screen T V. Kaya ang bilihan lang po natin noon ay twenty pesos sa twenty-one inches, ganon. So, ganon lang po ang bilihan natin. So, ayan, flex ko lang po ang aming hanap buhay. Baka meron po kayo. Uh, just message me po at pag nagkasundo po tayo sa presyo, pipick upin din po namin kaagad. Pumipick up po kami around Nueva Ecija, boundary po ng Tarlac, boundary po ng Pampanga, boundary po ng Bulacan, boundary po ng Pangasinan, at boundary po ng Nueva Vizcaya. That's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!
May nakapulot ako nito ano. Exotic ice.